Mahina ka, wala kang silbi, wala kang mararating sa buhay.
Hindi ka makakagraduate.
Hanggang dyan ka na lang talaga. Tigil mo na yan.
Di bagay sa'yo ang kurso mong yan.
Hindi ka na makakaahon.
Wala kang mapapala dyan. Magpatuloy, di mo kakayanin yan. Wala kang pera pambayad sa tuition fee.
Pabigat ka lang. Tigil mo na.
Kakayanin ko kaya to? Isang tanong na paulit-ulit niyang binubulong sa sarili tuwing madaling araw. Habang nag-iisa sa madilim at tahimik na kwarto, sa kanyang pag-iisa, iniisip niya kung saan siya nagkulang at kung bakit tila siya lang ang nahihirapan.
Pagsama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Pagsama ka, lungkot, limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas. Kahit pa mag-iba ng panahon, kahit dumating ang maraming alon, kahit ilang beses pa tayo magtalo, nandito lang. Pag wala ka nang matakbuhan, wala ka nang mapagbalingan, nandito lang kami, tayo'y di mag-iiwanan. Sa umaga, tanghali o gabi, nandito lang. Lungkot ay huwag nang isipin, buhay ay sadyang ganyan. Ano man mangyari, andito lang sa likuran. We'll be there together, di ka iiwanan. Pagsama ka, lubos ang saya. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan.
Ngunit sa kabila ng lahat, napagtanto niya, kaya pa rin niya dahil hindi siya nag-iisa.
Pagsama ka, lungkot, limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas.
Nandyan ang kanyang mga kaibigan. Sa bawat sandali na kasama sila, pansamantalang nawawala ang bigat ng mga problema.
Kahit na lumakas pa ang unos, kahit pa sa paglipas ng taon, kahit na saan maparoon,
Habang naiiyak si Eugene, naaalala ng pagsasalaysay ang kanilang pinagsamahan. Magkasama sila sa hirap at ginhawa. Sabay natuto, sabay nangarap, sabay sa lahat ng bagay. Ngunit dahil sa pagbabago, napapatanong siya, makakasabay pa kaya ako? Dahil sa suporta at pagmamahal ng kanyang mga tunay na kaibigan, patuloy siyang lumalaban at nagpatuloy sa buhay.
Limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas.
Kailan may di lalayo.
Okay na ba to?
Yan.
Malinis na ba?
Diyan. Sa taas.
Dito sa baba. Nasa taas.
Ayan. Okay na.
Kita ba tayo?
Boy, naka point five ba yan? Oh, yan.
Um, kita na.
Tama na.
O, ano meron? Ano meron? Meron okay na? Meron yan. Hi, boy!
Grabe ang aga mo ah. Kanina pa nandito.
Late na naman eh. Late na naman eh.
Pasensya.
Alam mo nga ba nandito tayo?
Bakit nga ba?
Di nyo alam?
Hindi namin alam eh.
Surprise!
Surprise!
Boy, tandaan mo, we always love you. At hindi ka namin papabayaan, boy.
At alam namin, boy, na may pinagdadaanan ka, pero kaya natin dun, boy, dahil we are the future captain of our dreams.
Tandaan mo, may pangarap tayo, boy. Sabay-sabay natin aabutin ang ating mga pangarap.
Oo naman.
Yes.
Diba?
Oo. Abutin natin yan.
Tama.
Sama-sama tayo. Walang iwanan, boy.
At boy, partida, wala kaming practice nito eh, boy.
Oo.
Kaya,
Pero mahal na mahal ka namin, boy. Tandaan mo yan.
Huwag mong kakalimutan yun, boy, ah.
oo nga, boy. Hanggang dito na lang, boy.
Sige.
Bye-bye!
Kasama ka, lubos ang sigaw. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Kasama ka, lungkot, limot ko na. Tunay na kaibigan, samahan hanggang wakas.